Eto na mga chong, Gilas versus South Sudan. Anong nangyari na naman sa Gilas at natalo na naman ito? Samahan niyo ako, himayin natin yan. Pero bago yan, palike muna ng video at pasubscribe na naman ng ating channel. Let's go! 0-4 na ang Gilas, pero sa laban nito, first quarter pa lang itambak na sila. Unang puntos nila ay nanggaling sa possession na to. Nag-run sila ng zoom action. Makikita natin magbibigay ng pin down screen si Dwight Ramos kay Jordan Clarkson at sabay hand-off naman ni Japeth Aguilar dito. Dito ay makikita natin ang kauna-unahang miscommunication nila sa depensa. Dito sa inbound play, makikita natin na magandang screen ang binigay ni Omot para sa kakampi niya si Kwani. At nakapag-dive nga ng walang kahirap-hirap si Kwani sa basket. Mistake naman to sa part ni Edu na dapat siya talaga ang sasalubong. Another miscommunication nila sa transition defense. Makikita natin na habang tumatakbo si Jordan Clarkson ay tinuturo niya dito si Jones para may sumalubong dito. At wala nga yata nakakita sa kanya kaya siya na ang tumao dito na nagresulta sa pagkaka-open ni Shayok sa isang open three. Dito ay makikita natin na nag-apply ng ball pressure si Scottie Thompson kay Jones. Ito minsan yung nagiging problema ng Gilas players, yung kakulangan sa disiplina. Gaya na lang ng pagsundot dito ni Scottie kay Jones, na nagresulta sa mabilis na pagbaba ng bola ni Jones. At sumalubong na nga rin dito si AJ Edu. At pagdating nga nito dyan sa bandang midcourt ay nag-snake dribble na ito para mailagay niya ang kanyang mga defender sa likod. At makikita din natin na nalagay sa alanganin si Junmar dahil nga sa nag-contest ito at naiwan ng bahagya si Gabriel para sa isang alley-oop. Dito ay makikita natin ang two-man game ni JC at ni Junmar. Makikita natin sa pag-set niya ng screen at pag-roll nito ay ma-attract niya ang tao ni Edu. At sa mga ilang pagkakataon ay makikita nating open na open ito. At makukuha niya nga dito ang pangalawang tira niya sa tres na pumasok naman ito. Kadalasan pag nagra-run ng pick and roll ang Gilas, laging nag-hedge ang defense ng South Sudan sa ating mga guards. Lalong-lalo na kung si JC ang nagra-run nito. At dito sa larong ito, makikita rin natin na kahit papano ay naging agresibo si Kai Sotto. At nagkaroon nga siya ng mismatch dito na na-recognize naman ni Edu na bigyan siya ng magandang pasa.
At ito talagang isang aspeto na dapat i-improve niya sa kanyang laro, ang pagkuha ng rebound. Lagi siya nadadali sa pwestuhan at sa box out. Dito makikita natin ang isang magandang play ng South Sudan. Makikita natin dito ang 5-man out offense ng Sudan na natuloy sa isang Spain action. Dito ay makikita natin ang pag-screen ni Gabriel, pagbibigay ni Omot ng back screen, at sa pag-roll nga ni Gabriel ay makikita natin na nag-rotate sa depensa si Pugoy. Makikitang may iwang bukas na bukas ang bantay niya si Kwani at mabibigyan nga ito ng isang magandang kick-out pass para sa isang tres. Ito isang cut to the basket ni Malonzo at magandang pasa naman ni Kai Sotto. Bibihira natin makita sa Gilas. Dito nga natapos ang first half na lamang ang South Sudan ng 18. Pagdating nga ng second half, ay dito nagbigay si Dwight Ramos ng kanyang 8-0 run na kinuha niya sa isang low post play at sa dalawang 3 points. Isang magandang blanka ni Abando at yung pagkakasupalpal ni Kai Sotto kay Wenyen Gabriel nagbigay ng spark sa Gilas para sa fake comeback nito. Magandang effort pa rin naman ang binigay nila dito. Pero yun nga, talo pa rin sila. Apat na laro, apat na talo. Sa opensa ay basang-basa sila ng kalaban. Dahil kitang-kita naman na ang play nila ay puro kay Clarkson lang. Talong-talo sila sa offensive rebound. Wala tayong mga steady shooter at yung pagkakalat-kalat ng mga tao sa depensa. Tingin nyo ba mananalo pa sila sa China? Well, yan ang ating aabangan. Hanggang dito na lang mga chong. Hanggang sa susunod na video. Peace.